Hello mga kasari, ayan, samahan niyo na naman ako mag-display ng aking mga pinimili na mga paninda. Ayan, konti nga lang yung mga pinamili ko mga kasari dahil nga may mga laman pa naman yung tindahan at yung stante ko. Ayan, iilang box nga lang yung mga pinamili ko mga kasari, pero okay lang yan dahil nga yung binta ko lang naman yung pinagkasya ko nga dito sa aking pinamili mga kasari. At ayan na nga, sabi nga ng iba, pag may tindahan ka, hindi ka talaga nawawala ng pera. Oo, hindi ka talaga nawawala ng pera mga kasari dahil nga araw-araw kami binta, araw-araw kami kita. Pero ang akala nila, pag may tindahan ka, marami ka ng pera. Pero hindi nila alam na yung binta mo lang sa tindahan, yung pinapaikot-ikot mo, hindi nila alam kung paano mo budgetin sa araw-araw o sa pamimili mo ng mga paninda mo, yung kita sa araw-araw. At kung hindi mo naman ipamimili yung kita mo o yung binta mo sa tindahan, ay mawawalan ka naman ng tinda o mawawalan ka ng items dito sa loob ng tindahan kung hindi mo ito ipamimili. Madali lang talaga sabihin na pag may tindahan ka ay may pera ka dahil araw-araw nga may binta, araw-araw may kita. Pero ang hindi nila maintindihan kung paano mo ito binabudget sa pagmimili mo dahil nga minsan ay yung nagamit mo o nagastos mo ay siyempre hindi mo na mabalik, kaya nahihirapan kang mag-budget sa pamimili mo dahil nga siyempre nagalaw mo na yun at hindi mo na madagdagan yung mga pinamili mo dahil nga kulang na yung iyong budget dito sa tindahan. Kaya yung ibang mga customer nagagalit pag hindi mo pinagbigyan dahil nga siyempre itong tindahan mo ay binabudget mo lang, pero hindi nila kasi alam na kung namroblema ka ay hindi din man nila alam at hindi ka rin humihingi sa kanila na tulong. Kaya pag itong negosyo ang napili mong pasukin o talagang itatayo na business, kailangan mo talaga ng sipag, tiyaga at malawak na paunawa sa mga customer, lalo na pag mga makukulit na mga customer ang bumibili dito. At lalong-lalo na kailangan mo ng sipag dahil pag ikaw namimili, lalo na pag ilang oras ka mamimili sa mga grocery, pagdating mo dito, ikaw rin maghahakot at lalong-lalo na ikaw din ang magdi-display. At hindi lang sa pagdi-display, pagre-repack, kailangan mo rin gawin at kailangan mo rin sipagan dahil kung hindi mo gagawin yan ay wala ka naman mabenta dito sa iyong tindahan. At kailangan mo rin ng tiyaga dito sa tindahan pag ito ang pinasok mo dahil sa pagre-repack pa lang ay kailangan mahaba-habang oras o talagang bigyan mo talaga ng oras itong pagre-repack dahil pag hindi mo naman binigyan ng oras o time ang iyong pagre-repack ay wala ka talagang maibenta o walang mangyayari dito sa iyong tindahan. Ito naman yung pag-unawa, kailangan mong unawain minsan yung customer kung nasa tama ka naman, kasi meron talaga mga customer na makukulit, meron din naman minsan na nagbibiro na wala sa time o di kaya wala ka sa mood, lalong-lalo pag busy ka at lalong-lalo na pag pagod ka ay talagang minsan nga ay binibiro ka ng mga customer mo, syempre wala ka nga sa mood, ay talagang magagalit at magagalit ka. Kaya kailangan mo talaga ng mahabang mahabang pasensya sa mga customer mo dahil nga syempre iba ay talagang nakikita ka na kasimangot ka or nagagalit ka, syempre hindi na yan bibili sa'yo at sa iba na yan siya bibili, lalong-lalo na pag pagod ka, lalong-lalo pag nagre-repack ka, maya-maya ka tatayo at maya-maya naman may bibili, babalik ka naman sa iyong ginagawa at Maya-maya naman ay may bumibili. Ganyan talaga yung ginagawa ko dito, mga kasari. Pero no choice ka talaga dahil nga ito talaga yung pinasok mo na negosyo. Kaya kailangan mo talaga ng unawa sa mga customer, mga kasari. At yun lang, mga kasari. Salamat sa panonood. Bye!